But my salary is finished.
<laughs> Salary finish, but you have fun.
Yeah! Yeah!
Ganda talaga dito. Tuwang-tuwa sila Mike at Lucas eh. Tuwang-tuwa talaga sila eh. Ayan oh. Ay. Commander pa yan doon. Yon, so nandito kami ngayon sa may sa Kearny pa rin tayo at uh, mag-check-in kami dito. Dito muna kami mag-i-stay dito. Ayan. Crowne Plaza Hotel. Ayan. So pumunta kami dito kasi meron siyang water park na para sa mga bata para makapag-enjoy sila. At dito na lang kami magpapalipas ng gabi. Ayan. Tingnan niyo yung view dito. Ayan o. Tara. Mag-room tour tayo kung gaano ba kaganda ang Crowne Plaza dito. Let's go! Ayan, ito yung mga gamit namin.
Why we have like
Punta ko <laughs> tingin mo. Basura. Ang daming basura sa likod ng sakyan.
big garbage? Big garbage.
Don't bring that one. Yung mga mansanas nilagay namin dito. Ayan. Pagka iniwan namin dito, baka mabulok eh. May mga taga-baryo sa North Platte at mag-check-in sa Crowne Plaza. Ayan. Wow, ganda. Hindi ko nagustuhan yung ano, yung epekto ng monster drinks na tininom ko. Para akong ano, nanginginig yung laman ko. Pangit, pangit para sa akin siguro. Hindi na ako inom nun. <laughs> At sinubukan ko lang. Yung si Miss nag-check-in na doon. So ito yung magiging part natin dito. four one nine. four one nine, where are you? Parang Sogo lang ang setup ah. Sogo. Yan, let's go. Room tour na naman to. Hotel tour.
Go V I P.
Wow. So yun, pagpasok natin ito yung uh, bubungad. Meron silang pakape, siyempre, hindi nawawala yan eh. Yan. Patubig din.
And this is the refrigerator.
Oo. Okay, show it to me. Refrigerator siya, maliit.
And you open like this.
Okay. Ayan yung view niya. Oh. Yan.
Wow!
Yeah, yeah.
So may closet din siya. Ayan. And dalawa yung higaan. Ayan yung salamin niya.
Ah!
Alright. May T V siya. May, may salamin na naman siyang bilog dito. Ayan. May salamin siyang bilog dito. Wala ba sa taas?
You talking.
<laughs> Ayan.
Yeah,
Tapos may upuan siya dito. Ayan o.
Nandyan.
Tapos ito yung C R niya. Ayan. Maganda yung C R niya, in fairness.
Oh, you did that.
Ah, oh, di ba? Ang ganda ng C R niya. Yun. May pasabon siya. Yun o.
I got put the
Ang ganda ng bathtub niya. Mhm. Ang ganda. You know? May upuan pa siya. Oh, habang naliligo kung gusto mo maupo, pwede. Yun o. Yun. Walang bidet. Nakalimutan natin magbaon ng tabo. Mga improvised tabo na lang gagawin natin dito. Ang dali yung tabo natin.
May kahangay hang this one.
Tapos, yung ano, view sa labas. Ayan.
Mama, yeah.
Ito yung view sa labas. Ang ganda ng ano niya, bintana niya. Oh.
Oh,
Ito natin, pinapicture natin ng hotel ah.
Ayan. Oh. Yun oh.
go down here. Down here.
Kitang-kita yung view
Up here. Well, Papa, so high, high.
sa labas. What?
So high.
Go tayo faster na.
Yun.
You don't want to go to the swimming pool?
No, Daddy, that's my.
Ngayon, magbibihis na kami at mag-swimming tayo. Ito lang pinunta namin dito para makapag-swimming yung mga bata. Yan. Let's go! Magbibihis muna kami. So, nagbihis ng mga taga-baryo.
Hi, guys.
Taga-baryo, naka, nakabihis na lahat.
Cover your...
Nagpunta rito para mag-swimming lang. To treat Micah and Lucas for their birthday.
No, it's not my birthday.
Okay, have fun guys, have fun.
My birthday.
It's Lucas' birthday. Let's go!
Well, actually, tomorrow it's.
Ayan, so punta na tayo sa water park. Mag-elevator tayo. Anong floor yan?
Second floor ata, nandun marami ata eh.
Second floor? Okay. First yata yun.
Ha? Ito eh.
Oo, talaga.
Hindi ko alam kung paano pumasok.
Meron nga bar dito eh.
May wa parang nandun sa baba.
Ito yung water park na inaasam-asam ng mga bata. Daming swimming.
That's the door.
Where's the door, Papa?
Ha?
It's over there, but it's locked.
Oh.
Yeah.
It's locked. Only.
Woo!
Hindi mo pa.
Go, go! Lucas! Micah! Grabe yung saya nila, oh. Walang kapantay yung tuwa. Dream come true. Wow, Lucas!
Let's dive sa kanila!
Swimming, eh? Woo!
Sa si Lucas! <laughs> Kami dito, eh. Papa's coming, Papa's coming. Oh, Papa's coming. Look, look, Papa's coming.
Subukan daw ni Messi kung kakayanin. Sabi ko nga, bata kaya eh. Eh, kaya niya rin yun. Natatakot eh. <laughs> Video rin natin. Sa green daw siya, green. <laughs> Sabi mo na nga ba eh. <laughs> Bakit? Di ba? Ba? At least, di ba? Oh. Subukan mo, nakaya mo, di ba?
Oh my God!
Ba, alam mo yung tubig, napunta na dito.
Para!
Sabi na kasi, matatakutan ko sa itong taon to eh. Dito naman, three feet.
You don't have even life jacket.
Pwede ka maglaro ng basketball dito. Yan. Shoot ng bola. Go!
You don't know how to swim. They know how to swim.
So, so tapos na kami mag-swimming. Ayan. <laughs> Nilalamig na yung mga bata. <laughs> Are you have fun? Did you have fun?
Yeah.
Yan. Ang importante, nag-enjoy sila.
Mama, I need my eyeglass.
Ayan. Lakad na muna tayo doon para magbihis. Maligo. Tama?
Yeah. But my salary is finished.
<laughs>
Yeah.
Salary finish, but you have fun.
Yes. <laughs>
Alright. Guys, so cool.
So cold?
So cool.
So cold.
So cool. Tita, so cool. So cool. <laughs> Nanginginig na.
No, I, I will get my Lucas.
I'm not cold.
I will get my Lucas.
Okay.
Mama, toy.
Do it, do it.
Mama, did I press that button?
It's okay. It's for us.
Button.